So yun, hello, what's up mga boss? So bali sa episode natin for today, so mag-share na naman tayo sa inyo ng isang technique na naman pagdating sa tiling works gamit lamang yung ating alambre at saka pako. So siguro marahil uh, hindi nyo pa napapanood to sa ibang mga tile setter, so kaya ituturo ko sa inyo kung anong gamit ng pako at saka alambre na to. Yan, so bali ito yung area na itatiles natin mga boss, itong ating walling. So bali nakikita nyo, ito ay rough finish. Nakaprepare kasi ito para talaga sa tiling work. So kaya naman talagang magaspang talaga yung pagkaka-finish niyan para kapit na kapit yung ating adhesive na gagamitin dito. So bali ngayon, for episode natin for today, syempre, gaya na sabi ko, i-share ko sa inyo kung anong gamit nitong alambre at pako. So makikita nyo mamaya kung anong purpose nito. So dahil nga, kita nyo may laylayan tayo dito. So bali pagta-tiles natin, dito tayo mag-uumpisa sa pinakalaylayan niya sa baba. So ngayon naman, syempre hindi na tayo maglalagay ng salo dahil hindi naman lebelado yung ating biga. At isa pa, mahirap din maglagay ng salo. At uh, isa pa, dagdag sa gastos ng materyales natin kung anong uh, isasalo natin dyan. And then syempre mahirap mag-adjust ng tiles kapag meron tayong salo sa ilalim. So kaya naman, alambre at saka pako lang yung gagamitin natin. So para meron tayong free-wheeling sa pag-adjustment ng ating mga tiles, pwede natin siyang ibaba or itaas depende sa gusto natin. At pagdating naman sa levelation natin, so laser level na yung ginagamit namin pang level. So hindi na kami gumagamit ng level hose, so para mas madali at accurate yung ating pagle-level. At isa pa, mabilis na yan, hindi na natin kailangan gumamit ng level hose pa, magle-level-level tayo papunta doon. Ito, susundan nyo lang yung ilaw, depende sa layout na gusto ninyo. So bahala na kayo kung anong sukat yung mga tiles na gagamitin ninyo. Kayo na bahalang mag-adjust. Basta importante lang mga boss, huwag nyo kakalimutan. Halimbawa yung ilalim nito, overhead nito, wala pang finish, hindi pa napi-finish, hindi pa napapalitadahan, i-adjust nyo na lang yung inyong tiles pababa nang sa ganon. Pag pinapalitadahan to, eh pantay dun sa tiles. So yun yung ating magiging allowance naman. Pero kung mga naka-finish na yung ilalim, yung overhead ng ating mga beams, so ipantay nyo na lang yung mga tiles nyo dyan. So bahala na kayo mga boss kung paano nyo gagawin yun.
Yan. So yan mga boss, so bali ito na yung uh, purpose ng ating ginawang pako tsaka alambre. So ayan, bali yung ating alambre, nilagyan lang natin ng hook sa dulo para maisabit natin dun sa tiles. And then nagpako tayo dito sa tapat nung mga tiles na kinakabit natin. So ang purpose kasi niyan mga bossing para hindi siya uh, dumaus-os pababa or bumaba, malaglag. So kaya natin nilalagyan ng support na alambre tsaka pako. Ayan, so ganyan lang mga boss. Kung gusto nyo gayahin yung technique na yan, bahala kayo. So kung wala kayong mga alambre, tali, pwede. Kaso nga lang problema, mag-iisip kayo kung paano nyo i-hook. So pwede nyo paikutin yung tali. Halimbawa, tali, nakaabang na yan, sa likod ng tiles nyo, papadaanin. Ang problema nga lang no, hindi nyo na magagamit. Ito, itong mga alambre na to, pagkatapos nating uh, mapatigas yung tiles na yan, pwede natin gamitin ulit itong mga alambre tsaka pako na kinabit natin hanggang matapos yung project natin. So kaya naman sulit yan, hindi gaanong sayang. At ito pa mga boss, ang kagandahan nito, ang bilis i-adjust, ang, ang dali lang. For example, di ba kita nyo, hindi pa pantay yung tiles natin. Ito, walang problema tayo sa adjustment kahit nakakabit na yan dito sa may pako. Ito, pwede nyo yang hilahin patagilid or kaya medyo pukpukpukin nyo. Ayun, kita nyo, habang pinupukpok ko, yan, di ba, pumapantay na. O, di ba? O, yan, pantay na. So, ganun kabilis yung adjustment yan mga bossing. Pupukpukpukin nyo lang tong alambre ito, palayo, para na sa ganun yung tiles tumataas or pwede nyo ring i-adjust siya pababa. At so ito na mga bossing, natapos na natin itong ating first layer ng tiling work. So gaya ng sabi ko, ito mga boss, ginamitan lang natin ng alambre at concrete nail. So bali yung ating alambre, lalagyan lang natin ng hook na ganito. So para maisabit natin yan dito sa ilalim. So bahala na kayo kung gaano kalaki yung gusto nyong hook na gawin. Ang importante, makakasabit. Tapos yung alambre na gagamitin nyo is huwag masyadong manipis kasi uh, pag manipis, uh, malambot. So itong ginagamit ko is sixteen yung laki nitong ating alambre. Okay na to, matigas na to, hindi na to basta-basta uh, tutuwid yung ating uh, hook na yan. Kasi pag malambot, may tendency na tumuwid yung ating hook kasi medyo mabigat yung ating tiles. Okay, lalo na kung malalaki. So actually ito, pwede naman talaga, wala naman halos ganito eh. Ang problema nga lang, syempre, pag naglagay kayo ng tiles, hihintayin yung matuyo. So pag hinihintay nyo yung matuyo, nagkukonsumo tayo ng oras. So mas matagal. Okay, so bali pag second layer natin, tatanggalin na natin itong ating mga alambre at concrete nail. Pwede na tayong pumatong dahil matitigas na yan. So ayan mga master boss, natapos na naman natin itong isang side ng uh, tiles natin. Ayan, ang haba mga master boss niyan. Mula Aparri hanggang Hulo. Ayun o. Oh. Ngayon, yan, papatulong naman tayo pag-grout. So pag-grout na lang natin. Tapos na yan. So ganyan lang mga mga kabilis mga boss mag-tiles. Basic lang. Isang araw lang, hindi na kailangan mong paabutin ng dalawang araw, tatlong araw. Isang araw lang yan. Kasama ng grout. O, para sabay baklas ng andamyo, lipat naman sa kabila. Ayan, di ba? Basic lang. Basic na basic lang yung ating uh, tiling works.